Magandang araw, may gagawin ho tayong ito, rechargeable na na water gun. Bale 24 volts siya. Ito yung yung pinaka-hose niya. Ayan, yung hose niya, ayan. Yung pinakadulo, nakapasok siya sa tubig para itong water gun na to, pag pinindot to, lalabas dito yung tubig para sa panlinis ng ayan, panlinis ng mga sasakyan, kahit anong mga mga motor, mga marurumi, pine-pressure niya rito. Ito, pine-pressure niya para yung galing tubig dito, ito yung galing tubig dyan, lumabas dito. Ayan o. Paganahin natin. Ano, walang lumalabas na tubig. Ayan. Ayan o, kahit pindutin natin, ayan o, gumagana naman yung motor niya. Pero halos walang lumalabas na tubig, kaya hindi rin nila magamit. Ang hanapin natin dito, yung pinaka, niya, yung water pump niya, water gun na to, yung humihigop dito. Titingnan natin kung ano ang problema niya. Pero kung papansin niyo, okay naman ang motor. Gumagana, kaya lang walang tubig na lumalabas. Yan ang ano natin, ang hanapin natin sira. Baklasin natin para malaman natin kung ano ang problema. Tinanggal ko yung battery niya at saka yung ano niya, yung lagay niya ng hose dito para mabaklas natin to. Ayan ang ang laman niya sa loob. Oh. Yung motor na humihigop ng ng tubig dun sa hose, at ito yung pinaka water pump niya. Yung humihigop ditong tubig at dito linalabas. Ito, titingnan natin yung loob nito kung ano ang meron dito. Titingnan natin kung ano ang mga dapat palitan dito, kung ano ang naging sira.
Bali yan ang laman sa loob ng ano niya, yung water pump niya. Ito ang laman. Ayun, oh, nagkakaroon siya ng tagas, maano dito yung tubig. Kaya siguro hindi na rin na ano, lumalabas dito yung tubig niya kasi tumatagas na rito, nahihirapan na siyang bomba rito. Bale yung nakikita ko rito, okay naman tong mga ano niya, yung mga plastic. Meron siyang ano, yung o-ring to, yung mga itim na to. Ayan. Bali ito, ang gagawin natin, papalitan natin lahat. Ito, ito nasa harapan na to, ito, tsaka ito nasa kabila. Ayan. Titingnan natin kapag pinalitan natin yung ano, yung o-ring niya, kung ano siya, magbubuga na siya ng ano ng tubig dito. Kaya kung papansinin niyo yung o-ring niyo, ano na siya, malambot na, tapos ano siya, madali na siya mabatak. Kaya siguro kaya tumatagas na rin yung ano, yung tubig niya. Ayan. Bali yung o-ring niya, dito sa kabilang side na to. Ito. Bali lima, may isang malaki, tapos pare-pare sa sukat ng apat. Sa kabilang side, sa isang side, bali limang pirasong o-ring ang ano niya, ang laman niya. Eh, itong limang pirasong to, itong papalitan natin. Unahin na muna natin to para at least hindi tayo maligaw kung ano, kung pag ibinalik natin para may salpak uli ng maayos. Ito, may limang pirasong bago. Ito, bago to. Ito, yung ilalagay natin dito sa side na to para titingnan natin kung ano, kung pag pinalitan natin lahat ng o-ring eh gagana na uli siya. Magagamit na uli ng ano, ng may-ari.
Lagyan na natin ng bagong o-ring itong side na to. Ang gagawin natin ngayon, tatakpan na muna natin siya para yung kabilang side naman ang papalitan natin ng o-ring. Ito naman kabila, ang papalitan din natin ng ano, ng bagong o-ring. Ayan mga ano, mga lumang o-ring niya. Kukuha ulit tayo ng 5 pirasong bago. At yun ang ilalagay natin dito. Ayan o, meron ulit akong bago. Ito. Ito ang ilalagay natin. Ayan, napalitan na natin ng ano, lahat ng ano, napalitan na natin ng mga bagong o-ring. Ito yung mga luma niya, medyo malambot na siya at may ano na siya, medyo maluwag na. Kaya ang ginawa natin, isang set na ang pinalitan natin. Kasi ano lang naman 'to, medyo mura lang naman to. Hindi naman kamahalan itong mga o-ring na to. Kaya okay lang na palitan mo na ng isang set. O ayan, tornilyo na natin. Oh. Nailagay na natin yung mga ano niya. Tornilyo na palitan natin ng o-ring. Ngayon, i-assemble na natin siya. Tapos susubukan natin kung ano na siya, kung gagana na siya, kung magagamit na to ng may-ari. Ayan. Babalik na natin yung dating pwesto niya.
Ayan, na-assemble na natin, na ano na natin yung ano, mga tornilyo niya. Nailagay na rin uli natin yung hose. Ngayon, ito, lalagay natin dyan. Dadagdagan natin siya ng tubig. Ayan, may tubig na siya. Ang gagawin natin ngayon, ito, pagaganahin natin. Titingnan natin kung lalabas na yung ano, yung tubig niya rito sa dulo. Ayan o, gumagana na o. Pagmasdan nyo. Ayun, ang lakas oh. Ubos kaagad yung tubig, ubos kaagad. Ayan, may nagawa na naman tayong ano, isang appliance sa rechargeable ano siya, water gun. Ginagamit siya sa paglilinis ng kahit ano-ano para yung pressure dito ng ano, ng galing dito sa may ano niya, sa hose niya, diyan galing sa maaaring balde, planggana, para lumabas dito ng may pressure. Magamit na nila maayos. Bali ang naging problema niya, itong mga o-ring, pinalitan natin lahat para ano yung mga mechanical niya sa pinaka water pump niya, mag-normal. Wala siyang leak, wala siyang tagas, wala siyang hangin na pumapasok na iba kundi ano lang, solid na ano na tubig.
Ayan po, sige po, may nagagawa na naman tayo sa appliances. Basta watch lang po kayo, share and subscribe po sa mga ginagawa para lahat ay nasusubaybayan nyo. Sige po, marami po salamat.